Halatang halata talaga itong si Harry Roque. Kung ang tamang term ay sip-sip, o di maganda, yun dapat siguro nga. Pero may pagkadesperado rin yung kanyang mga banat dahil siguro naman ay alam natin na naandyan pa rin yung ambisyon nitong si Harry Roque para makapasok sa politika, sa Senado in particular. At yun nga, nagpapalapad ng papel sa mga Duterte. Siguro naniniwala rin <laughs> talaga itong si Harry Roque na nabuhay, okay, naandyan pa ang mga diehard, at siguro naniniwala din siya na ang mga Duterte lang talaga ang pwedeng makatulong sa kanya. Pero yun nga, nagkakamali siya sa puntong yan. Dahil sa tingin ko, malapit na ring mabuwag yung mga tinatawag nila nga na DDS or yung mga diehard. May katapusan yan eh, kasi karamihan sa mga yan ay nagkukunwari, nagmamaang-maangan. At pag ikaw ay nagising sa katotohanan, ay talagang hindi ka nababalik na or hindi mo nagugustuhin magmaang-maangan at magpabudol. Katulad ng sinabi natin si Harry Roque, isa din daw siya sa nabudol ni Marcos Jr. Okay. Isa siya sa nabudol. Hindi lang sa pagkakataong ito nabudol kayo, Mr. Harry Roque. Matagal na kayong nagpapabudol. Nabudol din po kayo ng dating administrasyon na pinamunuan ni Digong. So matagal na po kayong nagpapabudol. Ang masaklap dyan, talaga po ba? Talaga po ba <laughs> ganun ka tibay ang sikmura nyo? Wala ba kayong mga tao sa paligid nyo na, or I should say na yung mga nasa paligid nyo na siguradong may dunong din? Abay, pinagtatawanan po kayo sa ginagawa nyo. <laughs> Pinagtatawanan talaga. Alright, meron siyang bagong pahayag tungkol nga doon sa bangayan na itong si First Lady, si Liza Araneta Marcos, at syempre nga itong si Sara Duterte. Alam niyo naman, ulitin ko, nagpapalapad ng papel itong si Harry Roque sa mga Duterte. Dahil yun nga, iniisip niya na sila lang ang makakatulong sa kanyang political career. Good luck. Ito po, sabi, ma'am, ito ay direkta or patungkol sa First Lady. Sabi niya, ma'am, bawal ang titulo ng royalty dito sa Pilipinas. Wala tayong hari at reyna na talagang sumasamba ang mga subjects niya or ang mga subordinates niya, sabihin na natin. Hindi ganoon ang demokrasya dito sa Pilipinas. Very wrong. Dahil ang totoo niyan, ikaw mismo, Mr. Harry Roque, ikaw mismo ay sumasamba sa mga katulad ni Duterte. Hindi lang po simpleng royalty na title ang tingin mo sa kanila.
Abay karamihan sa inyo na mga hunghang kayo na umiidolo kay Digong, handang magpakamatay. Ibibigay ang buhay hanggang sa huling hininga daw ay naandyan para pagsilbihan si Digong. Ganun ka rin. Yan din po ang nakikita sa iyo ng mga kababayan natin. O di ba? Back to you. Dahil kayo ang totoong sumasamba. Okay? Masaklap, no? Pero nanggaling mismo sa bibig mo na may mga ganitong klaseng tao na sumasamba, okay? Sumasamba sa mga idolo na nasa politika. Anyway, ganyan na ganyan po kayo. Ang dami nyo na sumasamba kay Digong. Ang titibay ng sikmura nyo, di ba? Hindi ko maintindihan bakit sa tingin nyo dapat mag-kowtow sa inyo ang Vice President. Hindi, in fact, dahil wala kayong mandato, Madam First Lady, walang obligasyon na mag-kowtow sa inyo ang Vice President. Kayo ang may obligasyon na respetuhin ang Vice President. Respetuhin. Dito, sa puntong ito, mali ka, Mr. Harry Roque. Dahil, okay, hindi ko kinakampihan yung First Lady. Pero totoo naman eh. Totoo naman na ang unang nagpakita ng kabastusan ay ang kampo ni Sara Duterte nung siya ay umattend ng prayer rally na yan, na ang panawagan niya ay Marcos resign at pinagtawanan pa niya yung statement ng kanyang ama na si Digong na kuno ay bangag ang nasa Malacanang. Kahit sino. Yan po, dyan po nanggaling. Okay? So kung talagang karespe-respeto ang isang Sara Duterte, madali naman yan. Madali namang magbigay ng respeto ang mga kapwa Filipinas natin, ang mga taong, ang mga kababayan natin. Marespeto ang mga Filipinas. Kaya lang kasi hindi naman karespe-respeto. Okay? Nagkukunwari at halatang halata na na nagiging or halatang halata na na nagkukunwari na sila ay mga respectable na tao, na individual. Pero hindi po. Okay? Obligasyon daw na respetuhin ang Vice President. Hindi ba't obligasyon din na itong si Sara Duterte na respetuhin ang ating kasarinlan, ang ating karapatan dyan sa West Philippine Sea? Okay? Pero sa nakikita niyo po, nakikita natin lahat, wala namang payag, wala naman siyang, o hindi siya nagpapakita ng pagsuporta para ipagtanggol ang ating teritoryo. Ganyan po ang sinasabi niyong kailangan ng respeto. Eh kung babalikan niyo po kung paano niyang hindi irespeto yung mga maliliit na tao dyan sa Davao City at kinaya-kaya niya.
'Di ba? Tapos sasabihin nyo rin, sasabihin nyo ngayon na may obligasyon ang sino man na irespeto ang Vice President, walang problema. Yun lang, ang amin lang, hindi naman kasi karespe-respeto etong ginagamit mo para magpalapad ka ng papel. Di ba, Harry Roque? Good luck.